Kagabi, Attorney Sal, na interview ni Maharlika ang dating P D E A agent na nagpakilalang si Jonathan Morales na siyang may kaugnayan sa inilabas niyang twenty twenty-five P D E A document laban kay uh, Pangulong Bongbong Marcos uh, Junior Sa una, o siya nung time na yun ay uh, isang private citizen. Bahagi ng interview na pinabulaanan ng dating ahente ang alegasyon na gawa-gawa lang ng vlogger ang dokumentong ito. Narito yung bahagi ng uh, interview.
Wow. Ito po ba, ginawa ko ba sa tingin niyo?
Ay, hindi po. Hindi po, sa pagkakatanda ko nga po, eh, ako po 'yan. Kaya lang meron ho kasi akong ano 'no, meron ho kasi akong ano diyan sa mga dokumento na nauna niyo nang naipresenta doon sa publiko. Kasi po meron tayong tinatawag na ano 'no, yung revelation of secret. Kaya ako sumulat doon sa Philippine Drug Enforcement Agency at uh, sinulatan ko si Director General uh, Moro Lasso patungkol po doon sa declassification ng mga classified information na naandyan sa mga dokumento na yan. Ito pong, yan mo pong mga dokumento nyo na yan, no, pagpaumanhin po ninyo, eh yan po eh hindi po para sa ano no, sa publiko.
Yes, sir.
Yan po ay dapat nasa pag-iingat ng gobyerno, lalo na doon sa intelligence unit kung saan po dapat nandun yan.
Ayun. Ayon sa interview, Attorney Sally, kinagulat niya ang pagkakalik ng dokumento na supposedly ay confidential. Kaya kung matatandaan natin, sumulat siya sa kasalukuyang P D E A Chief Usec Moro Lasso. Ito rin ang naging pahayag niya tungkol sa kahalagahan ng pag-verify muna ng impormasyon bago magsagawa ng isang operasyon.
Kahit po kilala ko yung mga tao na nasa picture o siyempre ang, ang ano ko no, bilang investigador, kinukumpirma ko mismo doon sa nagpresenta ng litrato kung sino yung nasa litrato. Kahit ko kilala ko po sila, kinumpirma ko po mismo sa pamamagitan ng sworn statement na kinukuha ko sa kanila.
Okey. Sworn statement.
Ngayon, ano po ang inyong reaksyon tungkol sa pagkalantad, Attorney Sal, ng P D E A agent na ito?
So, ibig sabihin, kinumpirma niya na merong ano, dapat kulang yung interview, dapat tinanong niya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero haharap siya sa Senate. Sa hearing ni...
O, di doon na niya, doon niya i- ilabas kung ano talaga yung nangyari, o paano nangyari.
Yes. Sa hearing ni Senator Bato.
Parang incomplete eh.
Baka nakulangan ka lang because snippet lang yun ng buong inter- interview ni Maharlika.
Kaya nga, tsaka sinasabi lang na ano, na kinonfirm niya na may dokumento na dapat hindi nilabas.
Mhm, mhm. Mhm.
Dapat kwinento niya na lahat.
Mhm.
Ano, paano ba?
Baka ni-reserve niya para sa Senate hearing.
What? O sige, antayin natin. <laughs>
<laughs>